Ano Mas maliit yan. Nakaka ah, na lang magka video mo. Yan. Oh. Yan. Lipat din natin yung mga ating kaluhong. Dito. Dito. Ha? May okra pala dito. Ha? May kalamansipan. May kalamansipan. May kalamansi pa yung to. Tignan mo, parang may bunga. Tignan sila ang dami rin Ah, ito yung lilipatan natin.

Dine-in or take-out? Ganoon na to. Ano Yung dine-in or take-out. Saan so, ka sa kina natin? Kaya? Okay. Sa okay. kina okay. naman natin. Dito sa... ano? yun. Dito sa Sa yung switch na labas. Ah. Kaya na yan. Kasi marami pa pala ni CR, no? Ha? Ah? na sa mga ako hmm. sa CR. kabeta pa 哦，还能找，找点个呢。